Itong P C S O, pivotal, importante siya sa pag, pagtanggal or pag ano, pag pagbasag ng poverty dito sa bansa. Pero kung nanakawin mo yung pera, kung nanakawin mo yung ano, kung hindi nagiging available ito sa mga indigents, anong nangyayari? Tataas ang poverty rate natin. Yung mga dating siguro tumutuntong na sa middle class, pag hindi sila nabibigyan ng assistance dito sa healthcare, at aminin na natin, government hospital man o hindi, mahal talagang magkasakit. Mahal talaga pagka na, na aksidente ka. Mahal talaga ang, ang paggamot. Eh yun nga ano eh, yun nga mga kailangan natin na nutrition para para healthy tayo. Minsan iisipin mo, kailangan steady yung income mo para steady rin yung pagbibili mo ng healthy na pagkain.